Ito yung mga bahay dito sa Baguio guys. Oh, nasa tuktok <laughs> ng bundok. Wow, amazing. Kaya ng tao sa unahan, bro. <laughs> Okay, pawashing tayo no ng ating motor. Saka si Bro Noel. <laughs> So, ito yung nangyari after car wash.
Maji.
<laughs> Hindi na gumana. Ayan. Hindi tayo makapasya. Kasi sira. Yung motor natin guys, no, na okay na siya. So, sira kasi ito. After ko nagpakarwas, <laughs> hindi umandar. <laughs> Nagsisi nga ako, pinakarwas ko pa. So malaki yung nagasto ko dito. So buti lang okay na siya guys. So yun nga, hindi tayo nakapagpasyal no, kasi sira yung motor natin. Karon okay na siya. Pero wala na, late na tayo kasi bukas pupunta tayo sa Vigan. So yung wife ko na lang yung nagpasyal ng kasama ng ating mga kasama dito sa Baguio.
1, 2, 3.
Kuan. Okay. 3, 2, 1.
Smile. Kabrinda.
Ako ngayon guys, nagpa-change oil no, kasi mahaba-haba na yung biyahe natin, so kailangan natin magpa-change oil. Tanong ta, sir, saan yung pa Marcos Highway?
Diretso mo lang yan, boss.
Diretso.
Diretso lang yan.
Okay. Tapos? Okay. Diretso, diretso.
Diretso ka lang dyan. Lalabas ka ng Legarda. Paglabas mo ng Legarda yung gasolinahan, magpa-right ka.
Alright. Oh, diretso na yon.
Dire-diretso mo na yon. Matapos mo magpa-right, right lang, dire-diretsong right, Marcos Highway na yon.
Ah, okay.
Pa Manila na yon.
Maraming salamat, sir. Ah. Maraming salamat, sir. Thank you po, sir. So, guys. <laughs> Ang nakakatawa dito, guys, no? Wala akong load, kaya hindi ako makapag-waste. <laughs> Kaya, yun. Oh no. So, Baguio.
9.
Yeah. Baguio, dito nasira yung motor ko.
Hindi na tayo magpakarwas <laughs> ng ano, pressure washer. <laughs> Biglang hindi umandar. Laki pa naman ang gastos ko dito guys. Ay, nabitin tayo sa ano, tour ngayon. Marami pa man tayong pupuntahan, pero yun, naubos yung oras natin sa pagpa-repair ng motor. So last ngayon is nagpa-change oil ako. Tapos ang change oil dito guys, malayo dun sa Gilian. O Gilian Road. Naguilian Road. Maraming motor shop dun. So doon talaga, doon lang ikaw makakita ng ano, maraming motor shop sa Naguilian. So sa tinirhan namin sa Dr. Macario, ay wala, wala talaga. Ang hirap pa dito guys, kay may ano, number coding ang Baguio. O, katulad sa akin 8. So hindi ako makapasok sa town. Dito lang ako sa mga ano, baryo-baryo pwede ako. Pero doon sa town, nako, hindi ka pwede. Ay, ano ba yan guys? <laughs> Oh, pwede ako bukas kasi yung ano ko kasi yung dito, oh, 8 kasi yung dulo ng aking plate number. Alam nyo guys, grabe ang daan dito sa Baguio guys, ha? Oh, paakyat, pababa. <laughs> Oh. <laughs> Ito yung mga bahay dito sa Baguio guys. Oh, nasa tuktok <laughs> ng bundok. <laughs> Wow. Ayun. Oh. Oh, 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 oh. Diba? <laughs> Sandali muna guys. Oh. Oh, oh, oh. Dito tayo sa ano, natulog kagabi. Ito.
Woo! Okay, ngayon guys ay sumakay kami ng taxi.
Puro lang.
Dito eh.
Nag-taxi kami patungo SM kasi
Tayo magawa. Kasi yun talaga.
number coding ngayon sa ating motor. Bawal tayo sa town center.
Ah, wala tayong magawa ng mga ganyan.
Oo.
So pwede lang tayo sa mga barangay road, pero papunta kasi tayo ng SM kaya
Yun talaga ang sa amin sa
Sa
kailangan nating
Cebu.
taga Cebu kayo?
sasakay mo ng taxi. So mostly yung mga taxi dito guys ay itong
Saan sa Cebu?
Konsolasyon.
Adventure, Innova, Crosswind, yan.
Ako sa Latin.
Itong sinasakyan natin ay Adventure.
Ikaw, asa man ka?
Minglanilla ako.
Bisaya na ka, doy!
Then dito bawal bawal ang hindi
<laughs> Nga nang naabot ka man dire dong.
Na
mag seatbelt.
<laughs> Naa dire imong pamilya?
wala ko asawa.
Oo, kailangan may seatbelt.
Alo, kaya wa kadagan din imong chicks.
Akit na dyan.
Oh.
Baba ka rin.
Kung
Di mo tagag Bisaya doy, puro ka na Tagalog. <laughs>
Kaya, pagkakit mo na, ya.
mag-taxi ka dito, ang patak sa taxi is 37.
Kami na Kapitolyo.
Ah.
Oh, pag
Ligay na na, circle.
Lingin.
Oh.
upo mo sa taxi, 37 pesos.
Pag ano mo, akit na punta sa sila, kat-kat na.
So
Kat.
Yo.
walang aircon, hindi kailangan ng aircon.
Kana, unsa man na diya?
Yan, Kapitolyo mo na, ya.
Ah, dayon.
Open lang yung naka-open lang itong bintana.
Unsa man ning Baguio na dako pa ni Cebu?
Eh, dahil sa malamig dito guys, hindi naman siya gaano ka
Makagamay, eh, Baguio eh.
Mura ba tag masalaag na dayon aning di pa tanong pamilyar god?
maalikabok. Oo.
Puro.
Solar light.
Kapitolyo din na.
Oh, siguro lang.
Kapitolyo.
Wala ka.
Kadlaw, ako pupunta ko dito. Kadlaw.
Hindi, sakto na yung sakto ari ko agi dayon mo kaliwa ko diya.
Kung ano ka wala ka diya.
Oh, oh.
Oh, diretso na ka.
Diretso na ko.
Oh, diya, diretso na doon.
Oh.
Pero pagdating ko sa stoplight, pawala gyapon ka.
Wala ko.
Oh, pag ano ka, kay para dulhog ka.
Oh.
Hugo ka na, papunta na sa sa.
Oh. Oh. Oh.
Diretso rin na yun. Kay wala, naghiya ko na, naakan sa baba.
Yeah.
Baba.
Ala ka diha. So katora magwala ko sa stoplight.
Yung driver guys, Bisaya siya.
Oo.
Bisaya.
Abot na to sa Rosario.
Kaya marami kaming na-meet dito na mga Bisaya.
Pagkatlawon, wala na, wala mag-function ng stoplight o ka-function.
Pagsyon pa rin ka. Kasi makita sa stoplight, wala pa rin. Pagkatkat ko na, wala ba yung ginalaw ko sa yan, ano?
Oh, ulit na.
Right na na.
Diretso, diretso na.
Oh, saan ka na labas mo? Bawang. Bawang, tama ito. Saan mo papunta? Diretso biga dito.
Oh, oh, oh.
Bantay.
Diretso naman.
Oh, diretso na. Turo na nila. Diretso na yun. Kasi pag abot mo bawang, gano'n yun.
Mo right ka, wa ka palit. Dila ka.
Inshallah, gawas ta alas 4, bro.
Ah, kasayo pa?
Ay, madakpan ta sayo kay naman.
Alas 7 man magsugod ang dakop sa number coding, bro.
Asa man ko? Ano may tubig ka sa niya?
Oh.
Ah, sa Gilian wala di ay, bro.
Dili na ba?
Diri ra di sa town center.
Ano siya, gawas ta mga alas 5.
Ano mainit? Pagdating mo ba?
Oh.
Dito naman tayo sa gilid.
Ato ikaw kayo bilhog ko ya.
Oh.
Sila ka, matulog pa man sila, magkaon-kaon, whatsoever.
Burnham Park yan. Yeah.
Burnham ni.
Oh, Burnham. Diyan ang Burnham.
Burnham, bro.
Melvin Jones Grandstand. Ah, Burnham dia. Hindi tayo nakapasyal sa Burnham kasi nasira yung motor.
Uy, ganda sa ning kalo ni Madam da.
Nabagay sa iyang motor, bro, black, white.
Ano nga mo to yung mga habay?
Mga haggard. <laughs>
Mga bike, tag 1000 cc. Kawasaki. Iya, Honda yan.
Oh, 1250 cc.
Ay, pag-uwi.
Hapit na overshoot na mong mga motor kay. Perteng nindot kay banking-banking, kurbada 120, 130, ma'am. Hapit na
Go.
kay mga ito ang i-coding nila kay tungod pa.
Ah. Ayan.
Kana unsa man na misyo?
Coliseum siguro to, bro.
Oh, na Ferris wheel, bro.
Yay.
<laughs> Ang akong paborito.
Tama na, hapit ang pista diya.
Akong paborito po.
Saan yan? Skyrun.
Ferris wheel man na, asa man na?
Sa baba na isa eh. Skyrun.
Ah, di ay. So, kaso tadiha man sige. Pwede sa baba.
Skyline eh. Wow. University of Cordilleras. School din ano? Wow.
Yun ang ano eh.
Burnham?
Burnham. Now, may ano, tapa.
Kita yung Burnham. Wow.
Para siguro ng lako.
Ito yun ang room natin, no? Kinuha sa Finteo, dito sa Finteo Skylands. So, yan. Pasensya na kayo at makalat. Yan. Makalat, no? Ha. May lababo, mga plato. Pwede ka magluto dyan. Kaya bumili ka lang ng mga lutuin mo. Sa public market kahapon bumili kami. May ref. Oh. May laman yan, ha. May isda. Coke. So si Bro Noel dito natutulog. Kami dun. Yung ibang kasama namin dito at saka dito. May TV. Yan mga drawers. Ito yun ang CR. May lababo. Yan, inodoro to, tsaka ito. Shower, may hot and cold. So, kailangan may hot and cold kasi ang lamig. May malaking sa amin. Yan. So, ito yan ang table. 6. At may bugnay. Wine. Yan. Tsaka may water dispenser.
Ganyan, lods.
Salad. Sus, kanindo na ni guys.
Be undang sa tagkuan be.
Siga-siga, oh, unsa to? Unsa to? Pigar-pigar. Pigar-pigar.
Pigar-pigar.
Oh, so nindot jud to ba? Lami kaayo no?
Oh, pigar-pigar.
Oh.
Atong panaod to na to.
Oh. Ah, katong repolyo ug beef. Oh. Balik mo.